Alright mga kawamirok, tayo ay manundo rito sa I C P Santa Maria, Bulacan Private School, kung saan dito nag-sideline si misis At may tinuturuan siya rito. Alright, ang ating oras ay six thirty na. Ang dami pa rin estudyante at ang dami pa rin nagpa-practice ng sayaw doon mga kawamirok sa may COVID covered court nila. Ayan o, marami na rin nag-aabang para manundo sa kanilang susunduin. Malaking private school din to mga kawamirok. Dito ay pwede dito ang mga lalaking suot babae. <laughs> Alam niyo na ibig sabihin ng mga kawamirok. Hindi bawal dito mga kawamirok. Ayan. I C P Santa Maria, Bulacan. Ito ay matatagpuan dito lang sa Santa Maria, Bulacan, malapit sa may simbahan mga kawamirok. Ayan yung ating Baby Aerox. Ayan. Mamaya itong camera natin ay ilalagay na natin doon sa phone holder. Ito ay gagamitin natin mamaya sa pagbibideo pa uwi mga kawamirok. Tingnan natin kung uubra ba. Kasi karamihan ng mga kamera pag nakabidyo, pag pinanood mo parang matubig-tubig mga kawamirok eh. Maalog-alog na parang may tubig. Kaya try natin mamaya. Ayan, siniset up ko na mga kawamirok ang ating cam. Ayan na rin si misis Nakalabas na rin. At maya-maya lang ay kami ay paalis na dito mga kawamirok.
Lang.
Magbiya proper road tayo mga kawamirok. Kanina dumaan tayo sa Balasing Road.
Ayan, pauwi na kami mga kawamirok.
Tagos ng Goyo. Ngayon naman dito naman tayo sa kabila dadaan. Tagos ng proper. Tagos na rin ng San Jose del Monte City. Subukan natin dumaan dito mga kawamirok sa kabila. Kung hindi ba mabasa ang daan kasi doon sa Balasing eh. Mabasa ang daan. Kahugas lang natin si Bibi Aerox. Naka-B S one pa. Ayan, paalis na kami mga kawamirok.
Marami pang estudyante, oh. Yung iba ngayon lang lumalabas. Yung iba naman, tatambay pa sa loob, ayaw pa lumabas. Yung mga walang sundo, siguro mga taga rito lang itong mga walang sundo mga kawamirok. Malapit lang siguro ang bahay nila rito. Ayan, oh, dami naglalakad mga estudyante mga kawamirok. Shout out nga pala kay Joselito sa kanyang bagong motor na N S two hundred. Ayan, yung mga kanyang car hugger. Hindi sa Abu Dhabi. Ayan, ito yung nagagamit yan binigay natin kay Joselito. Nakita ko, hindi ko kaya yung kanyang car hugger mga kawamirok. Tubig. Kaya tinawagan ko na lang sa kanya. Sayang din pag one two week ko natambot yung mga kawamirok. Kasama ko sa yung sa N S two hundred ko. Dapat binaklas ko yun, four five din yun. Pati city holder ko ng motor, doon pa nakasama rin. Okay naman din ako sa Luzon. Ano, sa daan ng mga kawamirok sa unahan. Sa may shortcut. May sementeryo. May traffic din sa paglabas ng artista, oh. Ilog. Ayan. Nakaano na tayo dito mga kawamirok. Ito na yung way na papunta ng sementeryo. May makikita din tayo dyan na bagong gawa na daan na may kalaparan din mga kawamirok. Ewan ko saan ang tagos nun. Ayan. Ito na. Malapit na tayo sa sementeryo. Kala mo mga nagagandahang bahay pero sementeryo na yan mga kawamirok. Ayan o, sementeryo yung kabilaan, kaliwat kanan. Lubak-lubak dito mga kawamirok, kaya dahan-dahan tayo rito. Yung mga nakasinggil dyan, mahina ang ilaw. Dahan-dahan kayo rito mga kawamirok. Ayan o, meron kotse oh. Makapagpatakbo ng matulin. Medyo may kalaliman din ang mga lubak-lubak dito mga kawamirok.
Madilim din pala rito mga kawamirok. Pero may mga ilaw naman sa gilid-gilid. Ay, may ilaw. Oh, ayun. Pero pag walang kasalubong talaga dito mga kawamirok, mga kawamirok, madilim talaga to. Tuloy ni Kuya, mabarurot ka agad ah. Ayun oh. Ayun, magagamit na natin dito ang ating mini driving light. Ayun. Ganun kaliwanag ang ating mini driving light. Yan ang gamit natin nung nag-long ride tayo pa Mindanao mga kawamirok. Tayo ay umuwi sa ating lupang sinilangan sa Taganaan, Surigao del Norte. Yan ang ating gamit na M D L mga kawamirok hanggang ngayon. At ang ating Baby Aerox na Saiyan. Parang Goku mga kawamirok, Saiyan. Super Saiyan. <laughs> Ayan, may kadiliman dito mga kawamirok. Kaya sa gabi medyo alisto kayo rito. Baka may bigla na lang mangharang sa inyo. Kailangan meron kayong mini driving light. <laughs> Para malayo pa, tanaw na tanaw na, kitang kita na. Malapit na tayo sa highway mga kawamirok. Tayo ay kakanan na bandang unahan. Ayan yung ating mini driving light. Kitang kita talaga. Sapaw na sapaw yung nasa unahan. Naka mini driving light lang din. Pero medyo naka-high kasi ng konti itong ating mini driving light. Sinadya ko talaga yan mga kawamirok nung ako'y umuwi ng Mindanao. Kasi para malayo pa, kita ko na yung lubak. Pero hindi naman talaga high na high yan. Siguro mga mula sa unahan ng motor ko, mga apat na dipa o tatlong dipa. Yan lang kataas. Huwag naman natin masyadong itaas ng husto at nakakasilaw yan mga kawamirok. Baka makakadisgrasya pa tayo ng mga kasalubong natin. Ayan, traffic na. Highway na mga kawamirok. Kakanan na tayo dito. Yan, ito na yung way papunta ng proper. Papuntang Sapang Palay at San Jose del Monte City. This is Wamiruk Moto Ride. Alright, shout out, shout out dyan sa aking mga YouTube subscriber. Salamat sa inyong mga kawamirok. Kundi dahil sa inyo, wala rin ako dito sa YouTube. At kay Chris Bisdak at kay Nilo. Kay Nilo Castolo on T V. At kay Amoyong Vlog. Alright, Amoyong Vlog, shout out. Isa sa mga tumutulong sa atin sa YouTube mga kawamirok, si Amoyong Vlog.
Yung nag-one
Tinulungan tayo ni Amoyong Vlog at ni Chris Bisdak. Isa na tayo ganap ngayon na YouTuber. Tayo ay monetize na mga kawamirok. Ayun, may traffic din pala dito. Akala ko hindi matraffic. Akala ko doon lang sa kabila. Pati rin pala dito mga kawamirok. May traffic din pero tuloy-tuloy naman yung ano, banayad na takbuhan. Sa kabila talaga, hinto eh. Ganitong oras doon sa may guyong, grabe, haba ng traffic doon mga kawamirok. Lalo na papuntang Norzagaray, pa-cruising pa Balasing, hanggang dyan ang traffic talaga, grabe haba. Kaya sinubukan ko dumaan dito, mas okay dito dumaan kaso nga lang may konting kalayuan dito mga kawamirok. two kilometers ang kanyang difference. Doon kasi sa kabila, eleven kilometers lang. Dito ay thirteen kilometers. Kaya two kilometers ang kanyang difference. Pero yung two kilometers mga kawamirok, pag dito kayo dumaan, parang mas malapit dito kasi tuloy-tuloy yung takbo nyo at saka highway. Doon kasi sa kabila, sa Balasing, liblib na lugar yun. Pero daanan din talaga siya ng mga four wheels. Shortcut din yun. Papunta ng F B R Norzagaray, Bulacan mga kawamirok. Yan. Maraming kasi daan dito sa amin. Maraming shortcut, shortcut. Dito sa Lubacan. Ay, Bulacan pala. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Sorry, go. <laughs> Ganun kasaya si Wamirok mag-vlog mga kawamirok. Shout out kay Jimmy Jims, kay Sam, kat kay Birchie Boy, kay Kuya Alel Jan, sa aking mga YouTuber subscriber. Shout out sa iyo mga kawamirok. Alright. Hanggang dito na lang siguro muna at medyo mahaba-haba na itong aking video. Ah, dito ko na tapusin yung aking pagbablog mga kawamirok, pero medyo malayo-layo pa ako sa bahay namin. Ah, i- ano ko na lang sa susunod na vlog natin uli. Ayan, matraffic na rin dito. Hanggang dito na lang mga kawamirok. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share mga kawamirok. At huwag na huwag niyong kakalimutan pindutin ang notification bell para ma-update kayo lagi sa susunod na mga videos na gagawin ko. Lalo na itong this coming September twenty twenty-four, tayo ay mag-charity ride sa Porac, Pampanga. Mimigay tayo ng mga school supplies doon mga kawamirok sa mga E T A. Kaya hanggang dito na lang mga kawamirok. Bye-bye!